Isa na namang food experience ang inyong matutunghayan ngayong araw na to. Siyempre kung saan may mura talaga naman amin itong dinadayo. Isa lang naman to sa mga madalas namin pinupuntahan ng aking misis na talaga namang ang budget naman talaga rito ay hindi masakit sa bulsa. At sigurado mag-enjoy ka sa lahat ng mga pagkain na itinitinda nila dito. Simple nga pero talaga magugustuhan mo at mag-enjoy ka sa lasa at sarap ng mga itinitinda nila. Lumabas nga kami ng aking misis at naghanap nga kami ng isang cafeteria dito na napakamura lang at napakasarap naman talaga. Sigurado naman makakarelate na naman ang mga OFW dito sa Middle East kasi alam nila kung ano mga klase ng pagkain ang tinitinda dito. Dahil kung wala kang budget na pang restaurant ay ito talaga ang bagay na bagay talaga sa atin at makakamura ka talaga. Dumayo nga pala kami dito sa mismong Tea Spot Cafeteria na alam namin na masarap at mura lang talaga ang mga itinitinda dito. Dito lang pala yung matatagpuan sa mismong Hamdan, Abu Dhabi City. Pagpasok mo nga sa loob nito, hindi naman siya ganong kalakihan pero napakarami silang mga itinitinda dito. Pag-akyat mo nga sa itaas dito sa kanila at meron ka rin pala makikita ng mga design na ganito at napakakomportable rin kumain. Tapos yung dining area nila napakalinis talaga, talagang komportableng kumain. Ito naman yung mga itinitinda ng cafeteria na to ng pangkain ng mga Bengali, Indiano, Pakistani, halos lahat dito sila kumakain. Siyempre bukod doon may mga itinitinda rin pala sila dito na pang talaga naman pang restaurant ng datingan. Umorder nga pala kami ng potato with vegetable. Tapos umorder din pala kami dito ng chicken samosa. Tapos meron din club sandwich with french fries. At syempre hindi mawala ang isang plato ng french fries. Grabe, sa halaga ng 30 dirhams magkakaroon ka na kaagad ng ganito karaming pagkain. Alam nyo ba, kalamitan ng mga OFW nating kabayan dito, madalas din pala silang kumakain sa mga ganitong klaseng cafeteria. Dahil kung wala kang budget na malaki at bagay na bagay talaga ito para sa iyo kasi nga napakamura na at mabubusog ka talaga dito sa mga kakainin mo. Ito lang naman yung mga kainan na talaga hindi mo pagsasawaan talaga at ulit-ulitin mo talaga siya. Kaya nga sa tuwing lumalabas kami, itong parating ang hinahanap ko yung mga ganitong klaseng kainan, itong cafeteria na ganito. Tara na, tikiman na! Ang tawag dito sa pagkain na to ay chicken samosa. Medyo spicy nga lang talaga ang pagkakantimpla nila rito kasi nga ang mga ibang lahi talaga mahilig talaga sila sa mga spices, pero masarap pa rin naman talaga ang mga ganitong klase. Tapos yung pinaka-wrapper niya napakalutong naman talaga. Ang tawag naman sa pagkain na to ay boiled potato with vegetable. Pero halos magkapares lang din sila ng spices na inilalagay nila dito sa mismong potato with vegetable.
Sarap! Sarap niya.
Siyempre hindi mawawala sa isa sa mga favorite natin ang french fries. Masarap kasi sa french fries kapag lalagyan mo siya ng maraming ketchup, kaya napakasarap naman talaga. At ito naman yung pangmalakasan na in-order natin na club sandwich with french fries. Sliced bread nga pala ang ginamit nila rito, tapos ang pinakalaman ng sliced bread na to ay mga vegetable lang din siya. Tapos sinaluan din pala nila to ng konting chicken. Grabe, sa ganitong pagkain pa lang talaga mabubusog ka na talaga kasi napakasulit naman talaga ng mga itinitinda dito. Kaya madalas kaming kumakain sa mga ganitong klaseng kainan. Dahil kung naghahanap ka ng mura at talaga nang makakatipid ka, pumunta ka lang sa mga Iba-ibang klase ng kapeterya dito sa Abu Dhabi. Dahil sigurado hindi ka mapapahiya sa mga ino-order mo rito. Bukod sa mura na, masarap pa. Kaya naman talagang binabalik-balikan tong ganitong mga klaseng kapeterya. Huwag mo na rin kaming kalimutang i-like o mag-comment ka na rin para sa mga food experience pa natin dito sa Abu Dhabi at i-share mo na rin kami. Tapos na!